Hello everyone! So ayan, sabayan nyo ako, pupunta tayo ng Sljeme Mountain. So sasakay na tayo ng tram or train po dito sa kuan po, sa main square po tayo mag-start papunta doon kasi diretso na siya unlike before. So ayan po, nakasakay na po pala ako ng tram na galing po ako ng main square po. So, diretso na po pala yung kuan dito, yung tram papuntang Sljeme. So, ayan na po yung entrance ng Sljeme Mountain. Ayan po yung labas nila. Tapos, papasok ka doon sa loob kasi may parang cashier doon. Tapos, doon ka magbabayad. Pero pag Sabado at saka Linggo, free po yung rides po ng cable car. Tapos ito po yung kuan niya, yung view niya. Diyan po dumadaan yung train. Tapos pagpasok mo doon, pupunta ka doon sa cashier. Tapos i-present mo lang po yung ID mo. Pero kung wala kang ID, pwede naman siya, pero magbayad ka ng €10 po. Pero pag Saturday, Sunday, free na po yung rides ng cable car. Pero wala po akong ID kasi expired na po. So yung sabi niya, magbayad ka na lang ng €10. Pero dapat free na yun, pero wala kasi akong ID. Pero at least pinayagan pa rin nila ako na makasakay ako ng cable car papuntang taas kasi andun na yung mga kasama ko. So ito po yung tower na sa pinakatuktok. So isa daw, restaurant din pala daw ito. Tapos hindi pa ako nakaakyat dan kasi may bayad daw din dyan sa taas ng €10 ng entrance. So ito po yung sa pinakataas din sa Sljeme Mountain. So dito kayo mag-stop. Tapos pwede kayo maglakad-lakad doon. Tapos may mga kuan din dito, mga restaurant, pwede kang magkape. Actually, nagkape yung mga kasama ko. So ikukwento ko pala yung pagbiyahe ko dito papunta is nawala po tayo. <laughs> Kasi nga, iba po yung instruction po. So pangalawang beses ko palang pumunta dito sa Sljeme Mountain ng bansang Croatia. Nung first ko po is nung taglamig, yung may ice-ice pa dito, grabe ang ginaw. Yan din yung first ko na punta. Tapos, ewan ko magkano yung bayad dati. Tapos, ngayon, tapos sa ngayong summer, ito na yung pangalawa kong punta sa summer. Tapos, ayan po yung mga friend ko na si Rex. Tapos, yung mga bago kong mga friends na nakilala po dito sa bansang Croatia. So, Nag-enjoy-enjoy lang ako ng aking life dito kasi nga ho, bawal tayong ma-stress or ma-depress kasi malayo po tayo sa ating family kasi wala po tayong trabaho. So waiting pa po ako ng work permit ko sa bago kong trabaho. So abangan kung saan tayo mapapadpad. Tapos ayan po, nung time na to is umulan siya. Tapos ayun, nauna na pala yung mga kasama ko kasi sabi ko naiwan kasi nila ako. Kasi sabi nila sa main square kami magkita pero hindi na pala sila bumaba. So dumiretso na sila. Tapos ako sa kabilang tram ako nakasakay. So nawala po ako. Tapos nakasakay ako ng Pasavski Most. Tapos sabi ko hindi na lang siguro ako tutuloy kasi pag-aantayin pa nila ako, yung parang matagalan na sila. So ito po pala yung cable car, no? Nasa loob na kami niyan. Actually, pauwi na kami nito. Sa isang tram, sa isang car kami lahat para enjoy po. Nung pataas po ako is ako lang po mag-isa kasi nauna na nga yung mga friend ko. Tapos ito po yung view nila sa taas, yung cable car. So katatapos lang pala mag-ulan dito. So pag winter din pala dito, parang upaw siya lahat, yung parang wala yung mga green na mga dahon. So para siyang mga patay na kahoy. Yun, maglaglagan yung mga kuan nila, yung mga dahon. Tapos ayan, pag summer, ito po, green lahat po yung kuan nila. Tapos ayan po si Rex, si Mac Mac, my new friend in Croatia. So si Rex is nagtatrabaho po siya sa isang company na ito si Mac Mac at saka yung katabi niya is sa KFC din pala dati. Tapos ito po si Rara, ang babaeng tuko. Char! <laughs> Actually, ang kuan lang namin, hindi kami talaga friend na totally friend nito. So nagkakilala kami ni Rex sa Facebook. Sa nag-comment-comment siya, tapos nag-chat na lang kami. Tapos iyon, yung parang gusto ko rin malibangin yung sarili ko kasi bawal po tayong ma-stress. Actually, na-stress na tayo pero pilit nating nilalabanan yung ating buhay dito kasi baka mabaliw po tayo. So, wag na, ayan yung pong pinakamahirap po sa isang OFW. So, kailangan mong tatagan yung sarili mo sa lahat ng mga pagsubok na darating kasi ikaw lang mag-isa dito. So, laban mo to, kaya huwag kang dapat mawala ng pag-asa. So, sa isang OFW is normal lang po yan yung may mga problema. Pero minsan po, Pag di na maagapan kasi yung parang yung depression po is totoo po yan. Kasi naranasan ko yan siya dati, so hindi siya madali sa isang OFW. Kaya minsan yung mga OFW na minsan nagbibigti na lang kasi parang yung hindi na nila kaya. Pero yan po rin yung iwasan natin kasi nga ho masama po yan siya kasi nga 'di ba, kailangan nating labanan yung lahat ng mga problema kasi hindi tayo bibigyan ni Lord ng problema ng walang solusyon. So kailangan lang natin talagang magbaon ng 101% na mga pasensya at mga tatag ng loob. Tapos kasi minsan kasi kuhanin ka talaga ng kuan ng problema dito. So hindi lahat perfect yung mga pagdadaanan mo bilang isang OFW sa isang bansa. So marami po rin mga circumstances na mangyayari or mangyayari pa sa'yo, pero kailangan mo riyan siyang lagpasan para makamit mo yung mga pangarap mo sa buhay. Hindi lang sa sarili mo, pati na rin sa family mo. So ayan po, ito po yung view ng cable car nila. So ito rin palang Sljeme Mountain is isang tourist spot po dito sa Zagreb, sa Croatia po. Kasi kahit kuan to, kahit winter at summer, lagi po itong, isa po itong tourist spot dito sa pinaka-city, yung cable car nila. So, pag tourist siguro is magbabayad ka lang ng €10 kagaya sa ginawa ko kasi wala pa akong ID. Tapos magpunta ka lang dun sa cashier, tapos may parang ibibigay sila ng gate pass na yung parang QR code lang yun. Tapos isa-swipe mo siya para ma-open na po. Tapos papasok ka na dun sa cable car. Tapos ayan, pauwi na kami nito kasi nga ho umulan po sa taas. Tapos mga 5 PM na po ito ng hapon. Tapos ayun, nag-CR lang kami. Tapos lalabas na rin kami pagkatapos nito. Uuwi na kami ng city kung saan kami pupunta. Doon kami pupunta sa Zagreb. Tapos ayan po yung mga kasama ko. Gumagawa din sila ng video, si Makmak. Yan, basta sa KFC din yan pala siya, si Makmak dati. Tapos ayan po yung sasakyan namin na tram. Tapos yung iba po is Kumuha pa po dito ng mga wild cherries po. Umakyat pa kami. Ayan po yung sa labas. Tapos nagkuha pa kami ng mga wild cherries dito. Nagkuha yung mga friend ko, tapos kumain kami while waiting po. Diyan po yung sa tram na sasakyan nyo sa Dolce papunta. Basta number 14 yung sasakyan nyo, papunta yan siya doon sa Sljeme Mountain. Tapos ayan, umakyat ako dyan sa puno. Tapos yung driver din, kumuha siya ng cherries dyan. Tapos nakikuha na rin kami kasi ang raming bunga. Tapos hindi naman siya masyadong matamis. Wild cherries daw ito. Tapos parang wala man siyang may-ari kasi yung driver kumain din siya. Tapos kami nagsunod na rin kami. Tapos umakyat ako sa taas. Tapos yung mga friends ko kumuha rin sila. Kumain din sila ng wild cherry. Tapos yung driver, aantayin pa nila yan, mag-aantay pa yan siguro siya ng mga pasahero pabalik. Tapos ayan, inaantay lang namin siya na papasok po sa train kasi siya yung driver. Tapos babalik na po kami ng city niyan sa pinakasentro sa main square kasi may ganap doon daw na mga iwang.